Sa panahon ngayon, hindi na lang basta pag-ibig ang pinagsasamahan ng mga magkasintahan o mag-asawa. Kasama na dito ang tamang paraan ng paghawak ng pera, lalo na kung gusto nilang umasenso at yumaman na magkasama. Alam niyo ba na maraming millennial power couples ngayon ang nagiging successful hindi lang sa karir, kundi pati sa kanilang ipon? Pero paano nga ba nila nagagawa yan nang walang away, tampuhan o stress? Ang sekreto nila ay nasa tamang ipon habits, mga gawi at sistema na sinusuportahan nila ng sabay. Sa video na to, pag-uusapan natin ang mga ipon habits ng mga millennial power couples, mga practical tips kung paano kayo makakapagsimula mag-ipon ng magkasama at mga common mistakes na dapat iwasan. Kung seryoso kang umangat kasama ang iyong partner, abangan mo to dahil marami kang matututunan. Una, ano nga ba ang tinatawag nating millennial power couples? Sila yung mga couples na parehong millennial, nasa edad twenty-five hanggang forty. Parehong may trabaho o negosyo at parehong gustong umasenso. Hindi tulad ng dati. Ngayon, ang mga power couples ay umuunlad na hindi lang sa pag-ibig, kundi pati sa financial goals. Ilan sa mga challenges nila? Balancing career at personal life, pag-manage ng digital distractions gaya ng social media at online shopping, pagharap sa lifestyle inflation, lalo na kung sabay silang kumikita. Sa dami ng priorities, importante na may disiplina sila sa pera para maiwasan ang gulo. May mga pag-aaral din na nagsasabing karamihan sa millennial couples ay mas conscious sa pag-ipon kaysa sa previous generations. Pero hindi ibig sabihin nito ay madali kasi marami ding distractions at temptations ngayon. Kaya kung gusto mong malaman paano nila ito ginagawa ng epektibo, tara, samahan mo ko sa mga susunod na bahagi. Ano nga ba ang mga common ipon habits na ginagawa ng millennial power couples? Una, open financial communication. Hindi sila natatakot pag-usapan ng pera. Laging open ang kanilang usapan tungkol sa kita, gastos, utang, at ipon. Hindi nila tinatago ang kanilang financial status sa isa't isa.
Ito ang pinakaimportante para maiwasan ang misunderstandings. Pangalawa, joint financial goals. Meron silang malinaw na goals na pinagkakasunduan tulad ng pagbili ng bahay, paglalakbay, o investments. Kapag may goal, mas motivated silang mag-ipon. Pangatlo, combined budget pero may space sa individual spending. Nagbabudget sila ng magkasama pero may kanya-kanyang allowance para sa personal needs. Dito naiiwasan ang away dahil may freedom pa rin ang bawat isa. Pang-apat, regular money dates. Hindi biro ang money dates. Para sa kanila, parang date din ito pero pag-uusapan nila ang kanilang finances. Balik-aral sa goals, review ng budget, at adjustments kung kailangan. Panglima, automation ng savings. Mas madali kapag automated ang ipon nila. Pinapalitan nila ang mindset na mamaya ko pa ilalagay sa savings. Dahil automatic nang nagdideposito sa savings account o investment fund ang pera. Pang-anim, tools at apps. Marami silang ginagamit na apps para subaybayan ang kanilang gastos at ipon tulad ng budgeting apps o digital wallets na may savings features. Sa mga ganitong habits, nagiging organized sila, aware sa financial standing at mas malakas ang teamwork nila. Isang magandang example nito ay ang kwento ng isang millennial couple na sa simula palagi silang nag-aaway tungkol sa pera. Pero nang nagkaroon sila ng weekly money talk at ginawa nilang automatic ang kanilang savings, unti-unti nilang naipon ang kanilang down payment para sa bahay. Hindi man madali dahil kailangan ng disiplina. Ang resulta ay rewarding. Kung gusto mong matutunan ang practical tips para sa magkasamang ipon, ito ang ilan sa pinaka-effective na pwede ninyong subukan bilang couple. Una, mag-set ng aligned financial goals. Importante na pareho kayo ng vision. Pag-usapan kung ano ang mga priority ninyo. Bakit kayo nag-iipon? Para ba ito sa bahay? Travel? O retirement? Kapag pareho kayo ng goals, mas madali ang teamwork. Pangalawa, gumawa ng savings system na parehong komportable. May mga couples na nag-aambagan ng percentage ng income nila. Halimbawa, twenty percent ng kita ng bawat isa ay ilalagay sa joint savings. May iba rin na sa separate accounts pero may joint account para sa common goals. Piliin nyo yung sistema na swak sa lifestyle nyo.
Pangatlo, mag-prioritize ng emergency fund. Isa sa pinakaimportanteng tip ay ang pagkakaroon ng emergency fund. Ito ang safety net na magagamit kapag may biglaang gastos, tulad ng sakit o repair ng bahay. Pang-apat, pag-usapan ang malalaking gastos. Bago gumawa ng malaking pagbili, pag-usapan muna ito ng maayos para maiwasan ang misunderstanding. Dapat pareho kayong may input at nagpapasya na magkasama. Panglima, suportahan ang side hustles ng isa't isa. Kung may side business o extra income source ang partner mo, maging supportive. Pwede rin kayong magplano kung paano ang kikitain ay mapapakinabangan para sa ipon nyo. Pang-anim, magkaroon ng pasensya at teamwork. Hindi laging perfect ang proseso ng pag-iipon. May mga panahon na mas mahirap, may mga tukso, pero ang importante ay sabay kayong nagsisikap. Pero hindi lahat ng couples ay perfect sa pag-iipon. Marami rin na nagkakamali. Narito ang mga common mistakes na dapat iwasan. Una, kawalan ng open communication. Kung hindi kayo open sa usapan tungkol sa pera, madalas ito ang ugat ng away at hindi pagkakaintindihan. Pangalawa, isang partner lang ang nagdidesisyon. Hindi paborable kapag isang tao lang ang may control sa finances. Dapat pareho kayong involved. Pangatlo, pagsisinungaling o pagtatago ng utang. Kapag may tinatago kang financial problem, nagiging pabigat ito sa relasyon. Mas mabuting harapin ito ng magkasama. Pang-apat, overspending at lifestyle inflation. Habang tumataas ang kita, may tendency na mas gumastos ng sobra. Dapat kontrolado ito para hindi maapektuhan ng ipon. Panglima, hindi paghahanda sa emergency. Kapag walang emergency fund, madali kang mapapahamak sa mga biglaang gastos. Para sa mga millennial power couples, dapat ay ma-shift ang mindset niyo na ang pag-iipon ay hindi lang individual na gawain, kundi isang team effort. Tulad sa sports, kailangan may coordination, trust, at support sa isa't isa para manalo. Sa paghawak ng pera, ang teamwork ang magdadala ng tagumpay. Kapag solid kayo sa pera, mas lalakas ang inyong relasyon. Kaya kahit maliit na ipon ang nasimulan nyo, celebrate nyo yan. Ang bawat hakbang ay malapit na sa inyong pangarap.
Sa pagtatapos, mga kaibigan, tandaan natin na ang pag-iipon bilang couple ay hindi laging madali. Pero sa tamang habits, komunikasyon at teamwork, siguradong mararating ninyo ang inyong financial goals. Simulan nyo ng pag-usapan ang pera nyong magpartner, mag-set ng goals, gumawa ng plan, at gawin itong masaya at makabuluhan. Kung may mga ipon habits kayo na gustong i-share o kung may mga struggles kayo, comment down below para makatulong tayo sa isa't isa. Huwag kalimutan mag-subscribe para sa mas marami pang tips tulad sa pera, relationships, at buhay para sa mga millennial power couples. Tandaan, sa tamang ipon at partnership, walang imposible. Salamat sa panonood at magkita-kita tayo sa susunod na video.